Santo na kahit hindi pa pinapanganak, nagmimilagro na. Mga batang chinapchap, kanyang muling binuhay. Praise be God through His saints. Eto po si San Vicente Ferrer. Kilalang kilala po siya dahil sa mga milagrong maiuugnay sa kanyang buhay at pagmeministeryo. Isa po siyang Dominican priest na kilala sa husay sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Nasa sinapupunan pa lamang siya ng kanyang nanay, marami ng himala ang maiuugnay sa kanya. Tulad nga ng nanay ni Saint Dominic de Guzman, meron din pong naririnig yung nanay ni San Vicente Ferrer na isang asong tumatahol at maging ang kanyang tatay na panaginipan na na siya'y magiging Dominican priest. Hindi lang kilala ang kanilang pamilya sa pagiging mayaman dahil kilala rin ito sa pagiging matulungin. Isang araw nga naghatid ng isang tulong yung kanyang nanay doon sa pulubi na isa ring bulag. Buwan-buwan po nilang pinapadalhan ng tulong yung bulag na iyon. At humingi nga yung nanay ni San Vicente Ferrer ng panalangin doon sa pulubi para naman maging ligtas na maipanganak si San Vicente. Lumapit nga yung bulag na pulubi sa may tiyan ng nanay ni San Vicente at himalang nakakita ito. Napasabi na lang yung pulubi na, "Anghel ang nasa sinapupunan mo." At para rin siyang Saint John the Baptist kung saan napatalon-talon siya sa tuwa sa loob ng sinapupunan ng kanyang ina. At nung bata pa si San Vicente Ferrer, batang-bata pa as in, at panahon rin iyon ng tagtuyot. Ginawa na ng mga tao ang lahat para lang umulan, pero walang nangyayari. At biglang nagsalita yung batang San Vicente at sinabing, "Iprosesyon niyo ako at bibiyayaan kayo ng ulan." At nangyari nga iyon. At meron din ngang pagkakataon kung saan merong isang worker na nahulog sa building at saktong nanduroon rin si San Vicente Ferrer. Pero kailangan niya muna magpaalam sa kanyang superior bago niya tulungan iyon. Kaya sinabi niya, "Tumigil ka dyan, babalikan na lang kita." Iniwan niya yung worker na lumulutang sa ere para lang magpaalam sa kanyang superior na tulungan iyon. Nang pinahintulutan na nga siya ng kanyang superior, binalikan niya yung worker at dahan-dahan niyang binaba. Parang same story kay Saint Gerald Majella. At marami rin ngang kwento kung saan maraming binuhay itong si San Vicente Ferrer. Isa sa mga kilalang kwento ay yung batang chinapchap ng nanay niya kasi parang may problema sa pag-iisip. At yung ibang parte nga nung bata is linuto na. At pagpunta nga doon ni San Vicente Ferrer sa bahay noon, tinipon niya yung mga parte ng katawan ng bata at muling binuo. At kanya itong muling binuhay. Merong kaparehong kwento rin ito kung saan nung panahon namang yun, patay na si San Vicente. Ang ginawa ng tatay, pumunta siya doon sa puntod ni San Vicente para magdasal na buhayin yung kanyang anak na chinap-chop din. Eh, nung panahong yung papasara na yung simbahan, natatakot yung tatay na umuwi sa kanilang bahay kasi ayaw niyang madatna na patay pa rin yung kanyang anak. At nung pag-uwi niya po, buhay nang muli ang kanyang anak. Pero hindi na natanggal yung mga marka ng pagkakatadtad doon sa bata. Take note na buhay po yung batang iyon more than 100 years. At naging isang Dominican din. Nabuhay siya para maging living testimony ng miracle ni Saint Vincent Ferrer. At sa kanyang buhay din, ipinalaganap niya ang debosyon kay San Vicente. Maraming mga kwento ng himala, paggaling, pagbuhay muli ng mga patay, conversion, ang maiuugnay sa buhay ni San Vicente Ferrer na hindi natin kakayaning isa-isahin sa maliit or maikling video lamang. Pero sa aking pagbabasa, sa lahat or sa karamihan ng kanyang pagmimilagro, ang ginagawa ni San Vicente ay he always make the sign of the cross. At doon nangyayari ang himala. Kaya yung ibang binabastos-bastos lang yung ating sign of the cross, hindi nila alam kung gaano ito kasagrado at makapangyarihan kung saan kaya tayong iadya sa anumang masama at mga kaaway. San Vicente Ferrer, ipanalangin mo kami. Ito po ang inyong hermano. Kung gusto nyo po ng part 2, part 3, part 4, hanggang 5, hanggang kung ilan pang gusto nyo, comment nyo lang para magawa natin ang next video. And I'm always reminding everyone to choose to be happy and choose to be holy. Hanggang sa muli and happy fiesta. Maraming salamat!